Okay, so D I Y na naman tayo. So, ito yung stock na parklight natin, no? Clearance light natin. Parklight, kumbaga. Yan. Stock yan. So, gagawin natin uh, amber. Meron tayong ditong tint. Dilaw siya. So, lalagay natin dyan. Tapos, dodoblehin pa na natin para mas mag-darken yung kulay niya, para mag mas mukhang amber. Pero, ang amber kasi orange talaga yun. So, ito lang muna lagay natin kasi ito lang yung meron tayo. So, ito, luma ko ng tint to. Tagal na nito. Siguro may, may pitong taon na to dito sa akin. Mga sobra ko to sa mga ginagawa ko dating sasakyan kasi nagpo-foil wrap ako ng sasakyan. Nagtitint. Uh, full wrap yun. Yung ginagawa ko dati. Since two thousand nine. Tagal na. So, gagawin natin dyan. So, tara, gawin na natin. So, kailangan nating linisin para dumikit talaga siya. Kasi luma na yung sticker natin. So, kailangan nating linisin. Oh, ayos. Kulay dilaw na siya. Tapos meron pa yung outer film. So, tatanggalin natin yung outer film niya. Yan. Kala mo, uh, ano siya, no? Kala mo, stock siya. Uh, maganda rin yung may ganitong film. Kasi, uh, kahit na sabi mong plastic lang yung uh, parklight natin, maiiwasan yung gasgas. Tsaka yung mga impact na pwedeng mabasag yung signal light natin or park light, maiiwasan kasi additional ano siya, additional pampakunat kasi nga uh, makapal-kapal din tong film na to. So, matutulungan niya yung ano natin, yung parklight natin o signal light na hindi agad babasag. Kung mabasag man, hindi agad mag magkakahiwa-hiwalay kasi kasi nga may film. So, ayan. Okay na to. Pero, ewan ko lang kung maganda na tingnan. Pero, compare mo dun sa dati, puti, maganda na siya. Pwede na yan. Ayan, mukha na siyang J D M. Ah, kaso ano lang siya, eh, ah, dilaw. Maganda kung orange, amber color siya. Mas maganda kung amber color para mas J D M siya tingnan. Pero sa akin, para sa akin, okay na to. Ah, kung dadagdagan ko man, dodoblehin ko para mag-dark. Or hahanap na lang ako ng film na orange. Kasi pagka dinoble yan, ayan, kunyari, dilaw. Pag dinoble, yan. Para siyang magiging J D M na amber. Pero sa akin, okay na itong dilaw. Ano to? Maganda na siya tingnan. Diba? Yan. Ayos. Diba? Kahit papaano, nagkaroon ng uh, shade. Para siyang naging J D M. Sa stock yan, lagyan lang natin ng film, pwede na. Pwede na, forma, tsaka protection na rin. Uh, <clears throat> hindi masyado magagasgasan yung mga parklight natin. Ang unang magagasgasan, yung film. So pag puro gasgas na yung film, di palitan. Ganun lang naman yun eh. Ayan. Okay, okay na. Ganda na siya tingnan, no? Okay. Yan. Maganda na siya tingnan. Ah, di ba? Parang J D M na din. Ayun, original kulay niya yun eh. Yan. Yan, pang daihatsu talaga yan. Yan talaga original kulay. Pero parang hawig na rin doon, di ba? Di ba? Ang ganda na rin tingnan.
Bang.